Alam mo, sawa kung makapulupot. Parang sukang tuba sa sobrang pagmamaasim. Yan ang reklamo sa atin ngayon ni Legal Wife dahil sa malandi daw na umaali-aligid sa kanyang husband. Iba daw ang tapang ni babae na out in public kung makipaglambingan sa kanyang mister. Ay, nako, feeling gwapo talaga ito. Kaya ngayon, oras na para magpakilala siya sa kabet na hindi naman kabet-bet.
Hindi na mapigilan ni Tes ang magalit at mainis dahil sa mga kumakalat na chismis. Ang kanyang asawang sigaw ay nakikipaglandian daw kay Tisay.
Nako, Tisay, kung kailan matanda ka na, saka naman nakikipag-inuman ka sa may asawa.
Tingin po ng gano'n, pakindat-kindat pa po. Pakyut-kyut pa po ng mata.
Normal na sa amin mga lalaki makipag-inuman sa babae. Huwag ka naman masyadong magsiselos.
Mukhang kontrapelo ang opinyon ng mga tao. Kayo mga kakay-harapan, kanino kayo kakampi? Kay Tes na asawa o kay Tisay na kaibigan at laging kainuman?
Kapag may pesteng insekto, Girl Scout daw, always ready. Nako, lalo na kung asawa niya ang medyo tinatapak-tapakan ng haliparot na surot. Parang tula, ano? Parang tula. Eto na, Tes, humarap ka na. Ano yan, Tes? Dediretso ka na dun sa kaaway mo.
Oo, susugurin niya na Ate Gully.
Sugod ka agad.
Umupo ka muna dito.
Kailangan niya ng MMDA dito, dito, dito.
Dediretso na sana siya dun eh, sa kaaway niya eh. Alam mo, bakit mukha kang galit? Anong problema mo?
Problema ko po, kay Tisay, kinabit niya yung asawa ko po.
Paano ka naman nakakasiguro?
Nakikita ko po sila doon sa may tindahan po ni Shell, na nakapag-inuman po.
Inuman lang naman pala, oh. Anong katibayan nun?
Eh, nakikita ko po na si Tisay po nagpapakakut ng mata sa asawa ko. At yung asawa ko po naman, ma'am, tuwang-tuwa po.
Nagpapakyut ng mata?
Opo.
Paano, paano?
Gumaganon po, ginagkikutan po ng asawa ko.
<laughs> Baka napuwing.
Nanay, nanay naman, totoo ba yan?
Siyempre po, ma'am, nakikita ko po sa dalawang mata eh.
Oo.
Bakit? Asawa ko po yun.
Bakit napakagwapo ba ng asawa mo na pag-aagawan pa?
Hindi po. Nagsumbong po sa akin si Shell na kitang-kita daw po na yung asawa ko palagi po binibigyan si Tisay ng pera. Pag ako po sa kanya nanghingi, hindi po ako ma'am binibigyan. Pero doon pa sa kabit niya, binibigyan niya.
Umaamin ba yung asawa mo?
Opo.
Ay, umaamin.
Opo, umamin po siya.
O ngayon, bakit di mo pahiwalayan?
Eh, nakapag-walay po ako sa kanya, ayaw naman po niya dahil mahal daw niya ako.
Yun.
Ay,